Hello mga ka-farmers, and once again good morning po sa ating lahat mga ka-farmers, and welcome po ulit sa ating panibagong video. So ngayon po mga ka-farmers ay ika-anim na araw po ng ating mga biik mga ka-farmers. So tingnan po natin ka-farmers kung gaano na po sila kalaki or kung ano po ang kanilang improvement ka-farmers. So kahapon nga pala mga ka-farmers ay atin pong napurga yung ating mga biik mga ka-farmers. So pagkatapos po natin napurga ka-farmers yung ating mga biik ka-farmers ay may nakita po tayong uh, nagsuka po mga ka-farmers sa kanila. So bali dalawa po So bali mga ka-farmers, dalawa po yung ating nakita na nagsuka ka-farmers. So ibig sabihin ka-farmers, yung ibinigay natin na purga sa kanila ka-farmers ay isinuka lang din nila ka-farmers. So bali ang gagawin na lang po natin ka-farmers ay papakainin na lang po natin sila ka-farmers ng organic na purga ka-farmers. So katulad po ng ang ipil-ipil ka-farmers or uh, Madre de Cacao ka-farmers. So yan yung ibibigay natin sa kanila ka-farmers bilang organic na pampurga ka-farmers. Let's go mga ka-farmers. Dito po sa tatlo ka-farmers, wala pong nagbasa yung tae ka-farmers. So ibig sabihin po, successful po yung pagpurga natin sa tatlong ito ka-farmers. Kaso nga lang ka-farmers, kahapon isa po sa kanila yung nagsuka ka-farmers. So hindi na po natin identify kung sino sa kanila kasi umalis tayo pagkatapos natin purgahin ka-farmers. Tapos binalikan lang natin after thirty minutes. Tapos yun na mga ka-farmers, nadatnan na lang natin na may suka na doon sa corner. Doon sa corner ka-farmers, may suka na doon. So kaya bibigyan natin ng organic na pampurga ito sila ka-farmers. Papakainin natin ng mga dahon-dahon. So dito naman sa kabila ka-farmers. So ayan po sila ka-farmers. Ayan.
Humihingi na po ng pagkain sa ating ka-farmers. So ayan po ang lima ka-farmers. So kahapon, uh, isa din po sa kanila ka-farmers yung nagsuka. And then pagkatapos nating napurga. So sa ngayon naman po, sa awa po ng Diyos mga ka-farmers, ay wala naman pong uh, nagtatae sa kanila ka-farmers. So wala tayong nakitang basang dumi sa kanila ka-farmers. Okay, so so let's go ka-farmers, atin na pong linisan ang kanilang kulungan ka-farmers. So mga ka-farmers, since malaki-laki na po sila ka-farmers, so pwede na po natin silang paliguan ka-farmers. Saka napurga na po natin sila ka-farmers. Atin pong napansin sa kanila ka-farmers na kumikinis na po ang kanilang puwitan ka-farmers at saka nangingiliskis na po sila ka-farmers. Nagsimula ng mangiliskis ang kanilang balat ka-farmers. So ibig sabihin po niyan ka-farmers, yung bumibilis po yung uh, development sa kanilang katawan ka-farmers. So mga ka-farmers, wala na muna tayong saging ngayon ka-farmers kasi naubos natin kahapon sa pagbigay sa kanila ka-farmers. So ito na muna ka-farmers, pure feeds na muna ka-farmers ang ating ibigay sa kanila ka-farmers. So mamayang hapon ka-farmers, pupunta ulit tayo sa palengke ka-farmers. Bibilhin po natin ulit yung kanilang mga reject na saging ka-farmers. So sa aking ginagawa ka-farmers ay pina pinapabutod ko muna ka-farmers. Nilalagyan ko muna ng tubig ka-farmers. Saka pag bumutod na ito ka-farmers, saka muna pag bumutod na ito ka-farmers, saka na natin ito ibut ibigay sa kanila ka-farmers. Sa paglagay naman ng tubig ka-farmers, wag na wag lang din yung sobrang dami ka-farmers. So yung depende lang po ka-farmers kung gaano din karami yung Lagay nyo ka-farmers. So estimate nyo lang ka-farmers na hindi masyadong magbasa ka-farmers. So sakto lang yung kanyang pagbutod ka-farmers. So mga ka-farmers, nakita nyo po mga ka-farmers na bago natin ibigay yung ating pagkain sa ating mga biik ka-farmers ay binabasa po natin ang tubig ka-farmers. Dahil mga ka-farmers, uh, sinasanay natin yung ating mga biik ka-farmers sa pag wet feeding ka-farmers. Kaya natin uh, binabasa muna yung kanilang feeds ka-farmers para pag nag-wet feeding na tayo ka-farmers ay sanay na po yung kanilang uh, tiyan ka-farmers sa wet feeding. Kasi ang mangyayari ka-farmers, pag binigla nyo po na ang pag-wet feeding po sa ating mga baboy ka-farmers ay magtatae po ang ating mga biik, ang ating mga baboy ka-farmers. So sa ngayon pa lang po ka-farmers, bata pa po sila ka-farmers, pinapractice na po natin sila ka-farmers. So yun mga ka-farmers, after how many minutes po ka-farmers, ganito po yung kanyang resulta ka-farmers. Butod na po yung feeds na nilagyan natin ng tubig ka-farmers. So pag ganito ka-farmers, hindi mahirapan sa pagnguya yung ating mga biik ka-farmers. At madali pong matunaw sa kanilang tiyan ka-farmers kasi basa na po ka-farmers. So tara ka-farmers, atin pong bigyan ang ating mga alaga ka-farmers. So kaunti na lang po ka-farmers. So kapag na-observe nyo po ka-farmers na parang kulang pa sa kanila yung ating ibinigay ka-farmers, so magpapabutod po ulit tayo ka-farmers. So yun mga ka-farmers, ito na po yung ating idadagdag sa kanila ka-farmers. So mga ka-farmers, so ayan po ka-farmers, bumutod na po yung idinagdag natin ka-farmers. So let's go, ating ibigay sa kanila ka-farmers. Yan po, side na side po kasi ka-farmers.
Bitin po sila ka-farmers sa unang ibinigay natin sa kanila ka-farmers. So yun mga ka-farmers, so sa ating idinagdag po na uh, pagkain sa kanila ka-farmers, so may natira po tayong kalahati sa idinagdag po natin ka-farmers. Okay, bukan nila ni. So yan po ka-farmers. So pag ganyan na po ka-farmers, naka scattered na po sila ka-farmers. So ibig sabihin po niyan ka-farmers, busog na po sila ka-farmers. So hindi na po nila sinasaid yun ka-farmers. So since ubos din naman po yung binigay natin ka-farmers, so wala pong sayang ka-farmers. So mamaya ka-farmers, ibigay natin ito sa kanila ka-farmers. Papa-snack natin sa kanila ka-farmers mamayang alas nuwebe ka-farmers. So yun mga ka-farmers, tapos na po nating napakain yung ating mga alagang biik ka-farmers sa ika-anim po nila na araw po ngayon ka-farmers. So mga ka-farmers, <clears throat> ako po muli mga ka-farmers ay nagpapasalamat po sa inyong lahat mga ka-farmers sa inyong walang sawang suporta ka-farmers, and sa pag-subscribe ninyo ka-farmers sa YouTube channel ko po ka-farmers, and then sa pag-follow nyo po sa aking Facebook page. Daghang kayong salamat ka-farmers. So ka-farmers, that's all for today's video ka-farmers, and see you in our next video. Daghang salamat and bye-bye!